So ito na yung mga white leghorn natin na pinutulan ng palong mga ka-farmers. Yan. Yan na yung kanilang muka. So medyo maaliwalas na talaga yung ulo nila dahil nabawasan ng bigat. So yan oh. Yan. Hindi na pareho nung una na napakabigat talaga yung kanilang ulo. So sa ngayon ay ayos na, medyo gumaling na yung sugat. Pero yan, meron pang konting dugo, pero konti lang naman yan mga ka-farmers. So konti na lang mga araw na gagaling na yung mga sugat na yan. So itong tatlo oh. Yan. So yan na sila oh. Hindi na mabigat yung kanilang ulo. So ito ay pwede na natin gawing uh, breeder material. Yan oh. So once na matapos yung o gumaling na yung sugat nila sa kanilang palong, ay papaliguan natin ulit ito dahil merong maraming dugo yung kanilang balahibo nung pinutulan natin, dahil napakarami yung dugo yung lumabas nung nagputol tayo ng kanilang palong. So papaliguan natin ito. Although napurga na natin ito, kailangan pa rin nating paliguan.
So yan, no? Ang gaganda na nila. So pwede na natin gamitin pang breeding ito. So merong nagtatanong kung ibibenta pa ba natin ito. So baka isa na lang yung ibibenta natin dito. Isa or dalawa, at yung iba ay titira natin. Yan, no? Alright. So ito naman yung isa mga ka-farmers na white leghorn natin na pinutulan ng palong. So yan, natanggal na yung kanyang palong. So yan, oh, meron pang dugo. Pero patungo na yan sa paggaling ng kanyang palong. So hindi na kagaya nung una na napakabigat yung kanyang ulo. Ito, haliwanay na ang kanyang pakiramdam. Yan o. Ito naman yung mga shamo natin mga ka-farmers. So hindi pa natin nalagay ulit ito sa kanilang breeding pen. So wala tayo dito ng tatlong araw kaya dito lang sila palagi. So limang babae sana ito. Nandun yung isa. Yan. Na-separate natin yung isa dahil palaging tinutuka o pinapalo nitong rooster natin. Ewan ko ba kung bakit palagi niyang pinapalo yung isang babae natin. Kaya na-separate natin yun. So babalik pa natin ito pero kailangan pa natin ayusin yung kanilang bahay dahil yung bubong mababasa ng ulan kapag uulan. Natutuklap na kasi yung mga uh, tarpaulin natin o yung trapal na inilagay. So, pansamantala nandito sila. So yun mga ka-farmers, tapos na tayo sa ating mga gawain doon sa pagpapakain ng manok. At ito yung pinagkakabalahan natin ngayon. So gumawa tayo ng incubator. Ito, magpo-post lang ako or mag-upload lang ako ng video nito pagkatapos kong magawa. So uh, abang-abang lang mga ka-farmers. At ito rin, nag-order tayo ng, meron na naman tayong <laughs> nag-order na naman tayo sa TikTok. Ang in-order natin mga ka-farmers ay yung sinasabi nilang napakatibay na napakatibay na extension wire. So sa akin ba to? Yung sinasabi nila na napakatibay. So ito, nabudol na naman tayo.
So ayan. At nag-order din tayo ng misagra para dito sa ating incubator. So ayan. So ito yung So ito yung extension wire mga ka-farmers, thirty meters daw ito. So tingin ko napakataas naman, kaya sulit yung pagbili natin dito. Kaya tayo nag-order nito mga ka-farmers dahil kung magtatrabaho tayo, especially sa manukan at babuyan natin, medyo malayo yung extension ng kuryente, kaya kinakailangan natin ito. So ito yung mga ginagawa natin mga ka-farmers. Yan. So ito, bakal yung ginamit natin para lagyan ng tray ng itlog. So ito yung tray ng itlog. Matagal ko na sana itong nagawa. Siguro one year na nung nakaraan. So last year ko pa ito na order at makikita nyo naman marami ng alikabok. So naka-order ako ng lima siguro nito. So ito yung kanyang frame. So dito natin yan ilalagay. So yan. So ito ay sa loob ng incubator. So ito naman yung incubator natin na for assemble pa. At maglalagay tayo ng ilaw at saka yung fan natin. So abang-abang lang mga ka-farmers pag natapos natin ito. Alright.